Hello guys, uh, good morning guys, no. Uh, welcome sa atong YouTube channel guys. Uh, karon ana po tayo panibago nga video karon nga atong trabahoon usa ka F six A engine Suzuki. Uh, so ang problema ni guys, kuan uh, dinala sa may-ari dito, wala nag-andar. So ila ning gituing nila gabi naabot. So hindi siya nag-andar. So mao ni karon nga atong ayuhon kung makaya ba nato ayo kay medyo dugay-dugay daw kuno ni nga wa gini andar. So karon guys, uh, atong i-testing kung moandar gid siya dili. Uh, karon atong i-start di siya moandar guys, no, way action yun. So itong sasakyan to guys, basta gasolina, uh, basta gasoline engine, uh, maraming uh, daghan mga trouble nga atong pangitaon ani nga sakyanan. So una nga trouble guys, basta nga ni di moandar, una spark plug. Pangalawa, distributor cap. Pangatlo, yung oil pump niya kung gumagana ba. Pangal- pangapat, yung kuryente, yung kuryente sa sasakyan. At saka fuse. So, gayon, ang una itong tingnan natin dito, na sasakyan na to, yung kuryente niya. So, hayat mo mobalhin sa lain nga kuan kung una itong tan-awon ang iyang kuryente. So, testingan na to guys, ug nabay kuryente guys. So, ngayon guys, uh, i-test natin yung kuryente kung mayroon mang mulabas, uh, lumalabas dito sa high tension wire. So, ayun, tingnan natin. Yan, walang lumalabas dito. Wala pa rin. Ito. So, guys, wala namang lumalabas na kuryente dito. So, guys, uh, ngayon, walang lumalabas na kuryente sa high tension wire niya. So, sa ato pa, kung walang lumalabas dito, may problema dito sa fuse. Hindi na tayo umabot pa sa ano, sa may fuel pump niya at saka spark plug at saka distributor cap. So una, ang susunod na tingnan dito ay yung fuse niya. So let's go guys, dito tayo sa fuse. <clears throat> Ah, hindi ito musiga. So tingnan natin dito yung fuse natin. Yan. Mayroong yan. So pag hindi yung umiilaw yan, nagpasabot nga putol yung fuse natin. So dito naman tayo. Sa pangalawa, mayroon. Mayroon. Dito naman tayo sa kabila.
Walang fuse. Oh, mayroon. Mayroon pa rin. Sa ibabaw naman tayo. Yan. Walang umiilaw. So, mayroong putol dito na fuse. So, tingnan natin. Tingnan natin. Dito yung fuse natin guys. So, naputol siya guys. Oh. Yung fuse natin naputol. Naputol yung fuse natin. So, mayroon tayong ipapalit natin yung fuse. Yan. twenty yan at twenty, twenty-five amperes. So, itong naputol, fifteen lang. So, okay to. So, puti ito. Good. Walang putol yan. So, ibalik natin dito guys. Sa ibabaw. Sa may naputol. Yan. Yan, umandar na yung pan natin. So, mamaya, ibalik natin yung high tension wire. Ito. Ibalik natin yung kuryente na. So guys, uh, nakita na to ang problema guys. No? So, night fuse nga putol. So, natawran to guys bag-o. So, karon uh, atong mo-testing tig paano guys kung moandar ba siya. So, so guys. Yan. Yan. So guys, uh, karon guys, niandar gyud siya. So, atong kuan guys, uh, kuryente ra tong nagkuan na spark uh, fuse og fuse lang ang problema to. So wala na naabot sa distributor cap guys og spark plug og fuel pump kay og naay kuryente ang ang ignition coil. So kahit mo adto sa lain nga mga parts sa sasakyan atong tanaw, atong i-check para sa fuel pump kung gana ba yung gasolina niya at saka spark plug. So kay daghan mga troubleshoot sa mga gasolina guys nga di ato makuha largo. So kinahanglan pa tang mag-troubleshoot. So ngayon, uh, simple ra kayo, uh, madali lang kung ito kuryente lang ang nawala. So pag kuryente mo wala dito, check lang ka muna sa fuse. Fuse lang muna. Fuse or kuryente. Basta walang kuryente, fuse lang ka. So guys, uh, please uh, subscribe my YouTube channel. So nood lang kayo guys sa mga video ko. So sana may mayroon kayong matutunan dito sa video ko. So dito po to guys. Uh, thank you for watching. Bye bye. God bless.